Nagbilang lang, nagbilang lang. <laughs>
Eight kami. thirteen.
Mahal ang pamasahe ngayon.
thirteen.
one, two, ay hindi. one, one, two, three,
Gusto mo ako na magbayad lahat?
Oh, sige, tapos ako na lang sa ano.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Ay, gago.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Hindi na.
Sige, bumaba na kayo dito.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Ay, niloloko niyo sa Seven.
Magkano bayad? seven times.
Masakit utak ko sa inyo.
Eight.
Ilan yun?
Music.
Tigilan, tigilan.
Eh, talaga, yun ang
Video to.
Tigilan mo.
binabagsak ko talaga eh.
Eh, ako rin eh.
Joby nila.
Ha?
Hoy, Joper!
Oh, wala kang picture ng picture.
Ano ba talaga?
Dapat talaga sa
Huwag na tayo sa Mama Daniel. Tara.
Hindi, hindi, baka hindi tayo libre ni Sandra eh. Kailangan siya magbayad ng pamasahe natin.
Oo. Ay, pauwi rin na pamasahe namin, ha.
Gago, picture ng picture.
O, bigyan mo kami.
Pag nahulog yung wallet ko, wala na tayong pan ano. Hindi ko makuha dito.
Oy, di ba rin ikaw ang mahulog, wag lang iwanan mo. Ano ba, kami ba mag ako magbabayad?
Walang barya ba kayo? May barya.
Ha?
Uy, wala akong barya.
Wala. Eh, wala din akong barya eh.
Bayad mo ako.
Ako ba magbabayad?
May nga piso.
Babayaran, babayaran ako ito mamaya.
Yes!
Be, dapat kay Ana ka magpabayad kasi kayo magkasabay.
Ayaw nga pala, ano, tayo ulit magkasabay mamaya.
Oo, kayo magkasabay.
Bayad mo nga.
Ano, hindi, babayad.
Bayad kami bukas, sabi, sabi niya kahapon.
Ito na nyo.
Ito na lahat?
Oh, manlilibre siya.
Nag-iisip ako, wag, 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 wag.
<laughs>
Sige naman, libre ka na.
Bayad daw po.
Ano yan?
Nalibre ka?
Libre na ba lahat?
Lahat.
Pera lang po siya.
Oy, nalibre ka nga ng pamasahe?
Ano ba libre lahat?
Oo, walo po.
Yes!
Ba't ka nalibre?
Eh, ang bait naman pala ni Daniel.
Manang balik niya.
Ang Sama?
Nagbayad na si Joby.
<laughs> Walo po.
Nagbayad na si Joby.
Eh, kinuha
Ay, nagbayad.
Hindi, kinuha ko nga eh.
nga ulit eh. <laughs>
Eh, alas niyo po yun. Hindi maganda yan.
Ba't, ba't ka nalibre?
<laughs> Wala, trip lang.
Yes!
Yay! Sana laging ganito.
Mabait naman.
Ay, sa Friday saan tayo?
Saan tayo sa Friday?
Ano ka ba? May bukas pa.
May bukas pa.
Mas maaga, Walter! Woo!
Walter, no tayong sine, dali!
May mic. Hindi pwede, micro.
Tayo.
No tayong sine. Sus, madali lang yung micro.
Oh, micro, magkokopya tayo dun.
Dark Knight.
Don't worry.
Sus, yung micro lang yan.
Ano tayo sine?
Sige, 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 sige.
Batman.
Sige, sige, saan?
Oo.
O sige, Batman.
Sa A P R tayo.
Ay,
Friday na
Dark Knight.
Batman! Batman daw.
lang.
Kasi tabi-tabi tayo ah.
Sa A P R tayo sa Friday, kaya makapagkopyahan tayo.
Batman daw. Batman.
Ayoko nun.
Nakunang kanig, pre, puta.
Huwag naman, huwag ka ng picture ng picture.
Pangit ang
Uy, mas snatch yung wallet mo.
Masaya to, okay.
Ako.
Ay.
Baka malaglag!
Baka mas snatch. Itago mo. Wala tayong pera.
Tingnan mo, tingnan mo, be. Ay,
Ano ba yan, Joe? <laughs> Pero pagdating natin na para tayong mga pulubi.
Eh, ito ba?
Wala tayong pag-challenge. Tago yan.
Nine.
Friday na lang. Para tapos na talaga yung exam.
Nine.
Ay, nako, ma nako.
Friday, ay. Pwede kaya kayo.
Sine. Sine.
Oh, pwede na ako mag-Friday.
Game.
Tomorrow, bukas.
Sine.
Akala ko talaga eh, loko-lokohan lang.
Bukas.
Sasama pala talaga tayo.
Diyos mio, madali
Friday!
micro lang.
lang yung micro.
Hindi pwede.
Hindi, Friday, alam niyo namang may kanya-kanya kami lakad.
Oo.
Ay, oo nga pala.
Prelim, prelims ba
Ay, Friday. Ano ba?
Kami ni Mayet.
sa Pinutri bukas?
Boyfriend day
Boyfriend day
Oo.
yun.
nila.
Boyfriend day.
Ay, boyfriend day ba yun?
Nanganak ka na, boyfriend,
Naka-half day lang, kaya hanggang
Ni
boyfriend day ka pa.
alas dose lang kami.
Mayet, ni Mayet saka ni, ano, ni Jane.
Eh, kailan pa?
Boyfriend day. Bukas nga!
Bukas nga.
two thirty naman eh. E di mga four or five uwi na tayo, di
Batman daw.
Ba yun?
ba?
Hindi, saka six naman talaga kami, mga
Yung
Oo nga.
Oo.
Batman ako kay Sarah Geronimo.
No?
Ba't ako lagi kasama
Ay, gusto, yun ay
Wala pa
sa...
papanoorin namin eh.
Oo,
Alin?
Ay, oo! Yun na yun!
Magkasama na kami.
Alin pa
Kay John Lloyd.
Sa dapat. Ano?
Eh?
Sundance.
Ba yan?
Ano ba pangalan?
Itig, tigilan mo yan ha.
Oo nga, tawa ako doon.
Nare- nare-reveal ang other side ko.
Yung nagsasandal siya.
Ay!
Excited na ako manood.
Tapos yung umuulan eh.
Yung
Tinitigil
Ganyan pa rin siya.
umuulan na gumaga gumaganon pa rin siya, no?
lang tayo. Excited na ako manood nun.
Hoy, Joker, please. Utang na loob. Stop mo na
Yun ang
Manla
yan.
salamin ko.
manlalagay
Tatanggalin ko memory card.
Sa akin, okay lang.
manlalagay sa Friendster yan, binababoy yung mukha.
Expose ako dyan. Pwede, pwede ko.
Hindi, sa YouTube lang.
Picture, picture.
Ay, walang ganyan.
Wala naman ganyan.
Eh,
Gusto mo bumaba ka na dito.
Ah, hindi, sige na nga.